Mga kananay, meron po tayo ditong saba. Ito po ay gagawin kong minatamis na saba kasi yan ang gusto ng aking hubby. Pero ang saba po ay marami pong pwedeng gawin. Pwede po siyang nilagang saging, diba? Maruya, o yung walang, parang pinirito lang. Diba? Masarap po ito. Kaya ang gagawin ko naman po ay ito po ay aking mamatamisan. At syempre, lalagyan po natin siya ng tubig. Yan. Kasi, kumbaga, gagawin natin syrup. Yan. Dinamihan ko ang sabaw. Kasi po, pwede rin po itong magiging banana split na merong kinudkod na yelo at gatas. At tamang-tama po ito para sa summer, di ba? Para maging malamig po ang ating mga, ay. Yan, ang ating ulo. <laughs> Bigla ko napaano kasi yung ano, merong langgam ang aking asukal na pula. Yan. So, ito yung asukal na ilalagay ko. Yan. Ito po yung ginagamit namin. So, ito na ibubuhos natin. Siyempre, yan. Ubusin ko na po. Yan. So, siyempre, tatakpan po natin siya at ating pakukuluan ng pakukuluan ng pakukuluan. Yan, hanggang siya po ay maging ano, maluto. So, yan po. Ay, mali ang aking takip. Yan. Yan, tatakpan na po natin. At ito po ay ating pakukuluan. Siguro mga ilang minuto. Kasi, kumbaga ito ay ating pang medyo palapot-lapot. Pero wag naman natin po siyang tutuyuan pagka gusto po natin siya na medyo may sabaw. Yan ang ate, parang syrup natin. Pagka ano pong natin, ano eh, nabubulol tuloy ako kung ano pong gusto natin gawin dito sa ating saging. Yan. Thank you so much, mga kasimple. Simpleng-simple lang po ang aking gagawin dito sa saba. Yan, pwede nyo ilaga, pwedeng maruya at minatamisan. Pwedeng maging dessert. Yan, thank you and God bless.